Viral ngayon. Magandang hiwalayan nga ba? Barbie and Jak totoong hiwalay na. Inabot ng bagong taon pero hindi na aabot ng Valentine's Day ang magkasintahan. Ayon kay Barbie, beautiful goodbye, at nakatag pa si Jak, ibig sabihin maganda ang kanilang hiwalayan at maayos nila itong pinag-usapan. Para naman sa mga netizen, sana daw kung maaari ay tulungan silang intindihin ang ginawa nilang desisyon na paghihiwalay. Viral ngayon. Magandang hiwalayan nga ba? Barbie and Jak totoong hiwalay na. Inabot ng bagong taon pero hindi na aabot ng Valentine's Day ang magkasintahan. Ayon kay Barbie, beautiful goodbye, at nakatag pa si Jak, ibig sabihin maganda ang kanilang hiwalayan at maayos nila itong pinag-usapan. Para naman sa mga netizen, sana daw kung maaari ay tulungan silang intindihin ang ginawa nilang desisyon na paghihiwalay. Viral ngayon. Magandang hiwalayan nga ba? Barbie and Jak totoong hiwalay na. Inabot ng bagong taon pero hindi na aabot ng Valentine's Day ang magkasintahan. Ayon kay Barbie, beautiful goodbye, at nakatag pa si Jak, ibig sabihin maganda ang kanilang hiwalayan at maayos nila itong pinag-usapan. Para naman sa mga netizen, sana daw kung maaari ay tulungan silang intindihin ang ginawa nilang desisyon na paghihiwalay. Viral ngayon. Magandang hiwalayan nga ba? Barbie and Jak totoong hiwalay na. Inabot ng bagong taon pero hindi na aabot ng Valentine's Day ang magkasintahan. Ayon kay Barbie, beautiful goodbye, at nakatag pa si Jak, ibig sabihin maganda ang kanilang hiwalayan at maayos nila itong pinag-usapan. Para naman sa mga netizen, sana daw kung maaari ay tulungan silang intindihin ang ginawa nilang desisyon na paghihiwalay. Viral ngayon. Magandang hiwalayan nga ba? Barbie and Jak totoong hiwalay na. Inabot ng bagong taon pero hindi na aabot ng Valentine's Day ang magkasintahan. Ayon kay Barbie, beautiful goodbye, at nakatag pa si Jak, ibig sabihin maganda ang kanilang hiwalayan at maayos nila itong pinag-usapan. Para naman sa mga netizen, sana daw kung maaari ay tulungan silang intindihin ang ginawa nilang desisyon na paghihiwalay. Viral ngayon. Magandang hiwalayan nga ba? Barbie and Jak totoong hiwalay na. Inabot ng bagong taon pero hindi na aabot ng Valentine's Day ang magkasintahan. Ayon kay Barbie, beautiful goodbye, at nakatag pa si Jak, ibig sabihin maganda ang kanilang hiwalayan at maayos nila itong pinag-usapan. Para naman sa mga netizen, sana daw kung maaari ay tulungan silang intindihin ang ginawa nilang desisyon na paghihiwalay. Viral ngayon. Magandang hiwalayan nga ba? Barbie and Jak totoong hiwalay na. Inabot ng bagong taon pero hindi na aabot ng Valentine's Day ang magkasintahan. Ayon kay Barbie, beautiful goodbye, at nakatag pa si Jak, ibig sabihin maganda ang kanilang hiwalayan at maayos nila itong pinag-usapan. Para naman sa mga netizen, sana daw kung maaari ay tulungan silang intindihin ang ginawa nilang desisyon na paghihiwalay. Viral ngayon. Magandang hiwalayan nga ba?